So yun guys, nagbabalik na naman tayo sa panibagong video, panibagong kwento.
Tomorrow.
Guys, pupunta na tayo ng Tiaong Quezon yan. Magnininong tayo sa binyag yan. Let's go. Ang init na agad. Grabe init. Alas otso pa lang. Yun lang guys, mabiyahe na tayo. Papuntang Tiaong. Bye bye.
A few moments later.
Guys, nandito na kami. Simbahan ng Quezon. Ang grabe init. Di basa pa yung likod ko, Bi? Basa pa, hindi na. Natuyo rin.
Sino po ba ang daddy ng bata na? Papa.
Ito po yung Magandang umaga po sa inyo lahat. Tulong po tayo ng iyong ina, mga magulang, para ang mga batang ito ay lumaking may takot sa Diyos at may pananampalataya. Tapos na po ang pagdiriwang, tayo ay mapayapa. Salamat sa Diyos.
Init.
Three hours later.
Guys, pauwi na tayo. At ano, masyado mainit, may pupunta pa tayo. Happy Father's Day sa lahat. Yun lang guys. Go!